For today's video, mga katropa pigs, halina't samahan nyo ko kung saan dito nga sa ating farrowing area ay may nanganak na naman tayong inahing baboy na 17 head. So nakakatuwa lang na yung mga inahin natin ay ganito karami manganak. So ano ba yung mga dapat mong ihanda pagdating sa pagpapaanak ng iyong mga alagang baboy? Pag malapit ng manganak ang iyong inahing baboy, ang unang dapat mong ihanda ay ang ating antibiotics para pag nanganak na yung ating inahing baboy ay mayroon tayong pambigay sa iwas infection. So ano ba yung mga klase ng antibiotic na pwede nating iturok sa nanganganak nating baboy? Kami dito, ang mga tinuturok namin sa farrowing area pag nanganganak ang ating inahing baboy ay Terramycin LA, Amoxicillin, Oxytetracycline. So yan po yung mga ginagamit namin sa loob, mga katropa pigs. Once po na nag-umpisa na pong maglabas ng piglets yung ating mga inahing baboy ay binibigyan na rin po namin ang ating inahin. Kami din ay nagbibigay ng Tolfenamic anti-inflammatory at Coforta anti-stress dahil alam naman natin na pag nanganak ang ating inahin ay stress na rin ang ating inahin, mga katropa pigs. At syempre yung ating mga basahan para paglabas ng ating mga piglets ay mapupunasan agad natin yung nguso nila para mapahinga natin silang mabuti. At nakaredy din sa amin dito yung mga Mistral, yung pampainit ng katawan ng ating mga piglet at antibacteria na rin. So yung mga pusod nila, punasan natin mabuti para hindi magkaroon ng infection. So wag po kayong matatakot kung makain ng piglets yung ating Mistral na ginagamit dahil safe po yung aming biniling Mistral para sa mga piglet. So pagkatapos na ng mga anak ng inyong inahin or paglabas pa lang ng inyong mga piglets ay padidehin nyo na yung inyong mga piglets para makakuha sila ng colostrum kay Mama Pig. Yung colostrum na yon ay napaka-importante dahil lahat ng antibodies na ginawa ni Mama Pig ay ngayon niya i-release habang siya ay nanganganak. So mga katropa pigs, ano ba yung mga antibodies na nandoon sa loob? Halimbawa po mga katropa pigs, tayo ay nagbakuna ng PRB, Mycoplasma, PRRS. So ang ating pong inahin ay maggagawa ng antibodies bago siya manganak. So yung antibodies na yon na nakalagay sa colostrum or kasama ng colostrum ay kailangan pong madede ng ating mga piglets para po may panlaban sila sa iba't ibang uri ng sakit. Huwag na huwag nyo ring iiwanan yung inyong inahin lalo na sa sitwasyon na ganito na nakikita nyo na siya ay pahiga pa lamang. So maaaring may maipit na biik, intayin natin ang ating inahin na makahiga bago natin iwanan para makaiwas tayo sa pag-iipit. So sa pag-iikot-ikot ko nga mga katropa pigs ay ang ating dalawang OJT at ang kanilang supervisor ay nagpuputol na nga ng ngipin. So mga katropa pigs, dito bago kami magputol ng ngipin ay pinapalipas namin muna yung 24 oras para madaming madeding colostrum yung ating mga piglets. Kasi once na lumabas at pinutol agad natin yung ngipin ng ating mga piglets, masakit po yun, so tatamaring dumede yung ating mga biik. At ito nga ay binibigyan din ng ating oral solution na Baycox para anti-coccidia. Ano ba yung coccidia? Ito mga katropa pigs, yung pag nagdudumi yung ating mga piglets ay medyo pasty. So nakakabansot po ng ating mga biik yon. At the same time, minsan po ay nagkaka-prolapse pa po sila. Bumabagal ang paglaki ng ating mga biik. So nagpi-prevent na po kami dito Ng Baycox para sa ating mga piglet. So yan mga katropa pigs, pati yung timbang ng ating mga piglets ay kinukuha natin para makita natin yung performance ng ating mga alagang baboy. Siyempre, chinecheck din natin kung tama yung pagputol ng ating mga OGT. Baka mamaya mo may matalas ng ngipin na naiwan dun sa ating piglets. So kawawa naman yung ating inahin pag dumede yung ating piglets at kinagat-kagat niya. So hindi magpapadede yung ating mga inahin at syempre kawawa din yung ating mga piglet. At after ko nga sa farrowing ay nagpunta naman tayo sa breeding dahil meron nga tayong iaakyat na anim na inahin. So medyo na late nga yung ating pagsasampa dito sa ating mga inahing baboy dahil nga nire-repair yung bubong ng kabilang building. So ngayon pa lang natapos, kaya ngayon pa lang tayo nakakapagsampa dito sa kabilang building. So for today's video guys, ito lang po muna. Maraming salamat sa iyong panonood, pagla-like, pag-share, pagko-comment. At kung di ka pa naka-follow sa page ko, i-follow mo na ako para lagi kang updated sa mga video ko. At kung umabot ka sa dulo ng video na to guys, paki-comment naman dyan sa baba para mapasalamatan kita. Happy farming po and God bless us all. Bye-bye!